Bike na kami. Kaya mo dyan paahon gani. Ilagay mo na sa pinakamalaking plato. Yung bike, yung pedal mo. Kasi malaking ahonin yan. Huh? Gilid lang tayo. Sobrang ahonin nito, kaibigan. Oh, tara na! Nandito po kami ngayon sa cave, papuntang cave. Bale, paahon lahat ere. Gusto ng mga kasama ko eh. Maiba naman yung bike namin eh. Kaya ito. Umpisa na kami paahon. Puro paahon to. Grabe. Umpisa na ng mga kabikers. <clears throat> Yung view kasi ang titingnan namin dito eh. Napakaganda. Dito lang sa gilid. Makunat na. Gani dito ka sa kabila. Huwag ka dyan. Sa lubong kasi ikaw eh. Basta gani kung mapapagod ka ha, sabihin mo lang ha, pwede magpahinga. Huwag mong persahin yung sarili mo. Nandito na po kami. Paahon talaga, grabe. Dito masusubok ang kahayahan namin. Grabe paahon. Papuntang Baguio.
Ay, grabe. <coughs> Huh. Grabe ang ahonin na. <coughs> Grabe ang ahonin na. Sobra. <coughs> Shout out sa mga tropa na hindi nakasama nagbike, sorry. Tinisting lang namin magbike rin eh. Ang kunat pala. Ha, ang kunat pala magbike din eh. <coughs> Ang kunat pala magbike. Grabe ang ahonin. Whew. Diyos ko po, Rode. Ito nang masasabi ko. Talagang for the first time my life, magbike ng ganito kabundok. Ano? Ang kunat! <coughs> Ang kunat, kaibigan! Huh. Grabe.
Huh. Sobrang kunat e-bike. Nauna na sa akin dalawa. Tatlo. Kasi Mark.
Gumagana yung speed limit mo?
Oo. 5 lang.
Ay, 5 minutes takbo.
Ha?
5 minutes takbo mo.
Oo.
Gumagana.
Oo nga, ang kulit ah.
Oo, bago ang bike ni Master.
Ha.
Suspension, gamit na gamit.
Grabe. Oh! <coughs> Laban din si Gani oh. Ha?
Oh, naka-jacket pa yan. Init.
Ha?
Mainit.
Ah, grabe.
Malapit na tayo sa forest. Maganda pa rito, may forest.
Pag nandun pa sa tuktok, gulpe ang ganda dun.
Nagbike na kayo dito?
Hindi, nagdito na kami namasyal.
Eh, pero paano nyo namin pwede magbike dito?
Ni Mekos. Marami nagbabike dito. Ayan, pahinga muna.
Ba't kayo tayo nagbike dito? Ang ganda rito ah.
Ha?
May bundok, may ano, gubat.
Mo akong iwanan.
May speed limit ah. May drone.
Oo nga.
May ano, GoPro. May cellphone kompleto. GoPro.
Ano Gani? Pwedeng magpahinga, ha?
Biruin mo yan, napaka ano eh. Haba na. Makunat to, pataas eh. Kaya pa sabi ko, parang bigat i-bike. Ito makunat.
Ano, pagod ka na?
Hindi naman, ano.
Halalay lang.
Pataas yata ito, master.
Dito tayo sa tuktok magpahinga. Malapit na yung tuktok na yun dyan. Huh. Ah, grabe, baby. Huh.
Makunat agad yung binanat natin ah.
Ha? Uy, si Gani. Ano? Hindi ka nasasabay? Hoy, si Gani, antayin natin.
So sa lilim ako doon. Sa'yo, sa may pine tree. Doon ako papahinga.
Hindi pwedeng iwanan. Ha? Grabe.
Mainit pa naman.
Ha? Okay ka na? Ba sabihin mo kung nahirapan ka, ha? Baka kami ay... Sabihin mo lang kung nahirapan ka.
Okay lang.
Okay ka lang, ha? Pakiramdaman mo sarili mo, ha? Sabi ko pakiramdaman niya sarili niya, ha? Huwag mong...
Ayan, healthy tayo, immortal tayo eh. Walang tulog, immortal.
Masyado nang malakas para sa mga tao, eh. Kala nasa planeta ka na, eh.
May case dito, master, may accident dito.
Ha?
Kasi paliko eh. Ayun o, tignan mo.
Halin? Marami na aksidente dito.
Marami no?
Oo.
Kasi palo, paliko oh.
Masyado nang malakas si Gani para sa mga tao, eh. Pero napakaganda talaga ng lugar dito.
Wala pa naman akong dalang bihisan.
Bakit?
Papawis.
Ako nga, pawis na pawis na, eh. Ha?
Ay. Saan tayo dadaan mamaya? Dito rin?
Oo. Palusong naman.
Walang ikutan?
Wala. Hindi na natin didiretso sa hanggang baba. Malayo yun, eh.
Ano ba? Mga ilang oras ba?
Mga 2 oras siguro.
Isang oras tayo bike?
Oo. Masyado nang malakas si Mekos para sa mga tao, eh.